Minsan nga binigyan mo na, magrereklamo pa o may masasabi pa na bakit ganito o ganyan lang ang binigay. Bakit 1 kilong bigas lang? Bakit 3 delata lang? May spaghetti pero walang sauce. Lagi tayong naghahanap ng pagbabago pero wala naman tayong ginagawang bago. Kahit simpleng pagtatapon ng basura sa tamang tapunan ay hindi pa magawa. Halimbawa na lang pag nagwi-withdraw sa ATM. Magpiprint pa ng resibo, tapos may basurahan naman nakatabi. Hindi pa may shoot ng tama. Nagprint pa ng resibo tapos pag tiningnan mo, zero balance naman. Hindi ko naman nilalahat, pero kung sino pa ang madalas nakapila sa ayuda, ay sila ang mahilig magtapon o mag-iwan ng basura. Mahal ko ang Pilipinas. Pilipino ako. Pero hindi magiging ugaling Pilipino.